To this video, guys, so update natin si Nanay Yolanda sa inyo, no? So maraming maraming salamat kay Ate Edith Morales sa kanyang padala, no, para kay Nanay Yolanda. So maraming maraming salamat, Ate Edith. Ikaw lang po talaga yung nagbibigay po kay Nanay Yolanda palagi, no? Maraming maraming salamat sa iyo at sa yung mga ibinigay po din sa amin. Thank you so much. So tara, update natin si Nanay Yolanda. Let's go.
Nay.
Kumusta man ay?
Pikas na.
Kumusta? Hmm? Ano man? Yung magluya naman. Wala na kay tambal? Wala na? Pila na kadlaw wala na kay tambal? Nganong dali ra man to nahurot na nga 50 man to kabuok.
Gawas, pagawas na ko na piyang-piyang na.
Gibuntag hapon nimo og tumar. So ayan, Ate Edith, no, wala na pala si nanay daw gamot na isang linggo na daw wala na daw siyang gamot. So ito, bumili ako ng limang stab tsaka dalawang kape at tsaka haplas ni nanay. Wala na kay haplas.
Nagmantiner ko kuan kasi.
Picassent. Tapos kaluoy po ni nanay. Nara nay, oh, lima ni kabuok nay. 50 gyapon ni kabuok ka kuan. Pamahaw pa ni udto ay pamahaw pa ni hapon dai mong tumar di ay.
Oo.
Upo day dali ra na
Dito nagpuyo sa pikas na.
Uli ay man ko dito basta mo kusog ang laos ako.
Gikan man mi didto niya. Ang iman niyo sa lingon nga tada kag bukid.
So yan guys, kasama ko ngayon guys si Bibi at saka yung anak namin.
Bilis ka na nay. Bilis na nay. Muna na itong akong giburos nay. Nanay.
Nagaturoy na mo kadiri.
Lagi ni ulan pa yun.
Ulan na kailangan ka ba?
Sa Tagbina wala may ulan sa Tagbina.
Init dito paglakaw na mo.
Init pang ko diri ba ko.
Dito ulan na dito dito. No.
So ayan oh, nanginginig na naman si nanay.
Ngurog ang lawas.
Nangurog ni imong lawas, Nay? Wala day ka naka kuan sa nay, nakahiram og pangpalit og kuan.
Wala. Asa man tadong mang hulam. Kita pa manggani hulaman. Ako may pangita.
Saan po ni nanay? Maayo kay naa ka diri ah, maatiman kasi mong anak.
Wala.
Diri na lang sa standby. Kay ikaw ra isa didto, delikado, walay magbantay sa imuha.
Isa ra may tao dito na.
Wala. Puro man kita dito.
Pila na ka semana diri, nay?
Mana dapat.
Ay, isa pa ka semana diri. Kaluoy po ni nanay.
Ako anang ko magaway tubig. Gas.
Diri ah. Walay tubig pangkaligo. Magpakabo day ka sa imong mga apo.
Layo ang tubig diri. Ano kita ang tubig dito?
To ata sa mangga magabuan.
O layo day ka ba, nanay?
Layo.
So ayan natin dito yung panibagong update kay Nanay Yolanda, no? So ayan, nagpasalamat na naman si Nanay kasi meron na namang dumating sa kanya na kaunting blessing. Yan, so, importante kasi yung gamot ni Nanay kasi ayan, isang linggo si Nanay hindi nakapag-inom. So bumalik na naman yung kanyang panginginig sa katawan. Tsaka nangihina na naman si Nanay. So talagang nang dahil sa gamot si Nanay is mawawala yung panginginig, no? Ma-okay si Nanay. So budgeton ni mo yung tambal nga maabot nig 25 ka adlaw. Kay basig dugay-dugay na pud ko makabalik diri anay kay nana mo ko'y trabaho, busy na ba. Tapos si Ate Edith pud kay napoy problema sa iyahang kuan pamilya. Kay sa ilang lugar gibaha sa Texas, grabe og baha didto ah. So ayan, Ate Edith Morales, maraming maraming salamat, no. Sayo ra mo ko na human og kuan ron ay trabaho mo na ni ari ko diri ah. Mang deliver man ko og kining parcel.
Ah.
Ang motor guys, nagandar pa man ni. Yan po yung mga apo ni nanay. Tsaka si Bibi at si ano. <coughs> Nagmahal ra bang kuan ron ay gamay kini mong sobra nay. Di na lang ni pangkot-kuto nimo ba.
Yan lang na imong kuot-kuoton ug na kay papalit. Na naman kay kape. Nalibre man pud ka diri bugas na ino.
Wala ko'y bugas.
Wala kay bugas. Pero naman nimo anak hatagan man gyapon kag pagkaon.
Gahi mo, pero gahi nga bugas.
Gahi na bugas. Saan nga mao naman lang gyud atong kahimtang, nay. Basta pobre ta, ingana gyud.
Di ko makakaon kaayo ang bugas nga gahi. Sakit akong kuan.
Sakit sakit imong lagos. Yan, Edit, yung sukli is binigay ko na kay nanay. Tsaka yung mga gamot ni nanay, kape. Yan yung nagdala sa ano ni nanay ngayon, katawan, yung gamot. Kapag hindi siya makakainom is ganito yung mangyayari kay nanay. Oh. Nangayayat na naman si nanay. <coughs> Pero okay ra ka diri anay, na diri ana ka kaysa didto ano. Kay na naman kay kauban.
Okay pa man diri. Naman ko'y kauban. Pero dito,
Lisod lisod kay way kauban, nay.
Ikaw lupi ano jud ikaw jud. Magbusog
Ako'y pilo na be.
Di, anang apo na ako dito nga mga babae duha, di man mo. Kuan sa ako uban.
Di mo ban.
Ang kalipong ra na.
Malipong ka.
Anong kuan dito. Atake ang kalipong ko. Mura man kuya pa magkakaroon. Gahapon ko man ko diri.
Wala ka diri gapon. Asa man ka?
Di, mangga. Di pa ko pa man ko nga inday dito.
Di pa kuha ka kay lagi wa po kay binugasan siguro dito, nay.
Wala.
Ang diri kay nai pagkaon nimo eh dito di jud ka matiman. Kay atimanuno naman jud ingani. Pila na imo edad, nay?
85.
85. So atimanuno naman jud ang 85. <coughs> So kasing edad lang pala sila ni Nanay Rosita tsaka si Nanay Yolanda.
So ayan. Napaka ano, kulimlim na. Naabutan kami ng ulan mamaya siguro itong pag-uwi. Pero doon lang po banda yung amin, no. Medyo hindi makulimlim. So parang papuntang Butuan is sobrang kulimlim. Ito po yung bagong terminal po ng San Francisco. Dito po banda sila Nanay Yolanda nakatira.
Ulan ang bata ko.
Unsa, Nay?
Ulan ra ba ang bata?
Mo gani. Uban-uban man. Psst, uy.
Hindi na taday.
Yan po yung mga apo ni Nanay, guys. Ah.
Magtuig na.
Tuig sunod bulan.
Sunod bulan ay pohon magtuig.
Agosto.
Agosto 13. Unsa may kasulti ka, Ate Edith, Nay?
Eh, daghang salamat intawon kay na itambag sa apo. Dugay naman ko. Bisan sa semana liwan ko ito.
Isa na kasi mana kay tumar-tumar.
Bisa ka ng kape, wala. Haplas, wala.
Wala di kapalit mo anak, Nay.
Ito na, ipalit ko lang ito. Kanira man tana ang nagkuhan sa ako doon. Katong uban dito. Balik-balik sila dito.
Pila ka buok mo anak, Nay?
Kuan, sa babae.
Pila?
Tulo.
Tulo ka babae tapos
Naman, mga bata na itong laki na.
Wala kay lalaking anak.
Namatay man itong anak nako nga laki. Tulo. Namatay na.
Ito po yung panibagong update kay Nanay Yolanda. No? So hindi na po kami magtatagal. Kasi baka maabutan po kami ng ulan kasi napakakulimlim na po. Ayan. So tatapusin ko lang po yung video sa bahay. So maraming maraming salamat again kay Ate Edith Morales na sa pagsuporta sa panggamot ni Nanay Yolanda. So Nay, dili na mi magdugay, Nay. Kay basi maabtan may ulan.
Sobra bang daghan.
Lagi.
Ang bata, intawon. Maulan.
Kuan na sa YouTube.
So,
Kuan JC Vlog Official.
Sa amin, Nay, no?
Oo.
Sige.
Na, daghang salamat.
Dugay, Nay.
Oo.
So ayan. Ito na may mga <laughs> kamo ni Nanay. So ayan. Bye bye, guys. Sa bahay na lang tatapusin yung video.